At ngayon, December 2022, dumating po ang hatol ng Supreme Court at ako ay nahatulan ng guilty. Halos 10 years na po matapos ang pagdinig ng aking kaso at sila ay humihingi ng 141,000 riyal na ito po ay para sa blood money raw. At nitong buwan ng Marso ay humingi uli sila ng karagdagang singil na 216,500 riyals. At pumunta po ako sa embassy at POLO para po humingi ng tulong o ipaalam ito. At ito ang kanilang advice po sa akin na wala raw silang maitutulong na pera maliban lang daw kung hihingi ako ng tulong sa ating gobyerno.
Siya po si Boss Ruben na sangkot po sa malaking aksidente sa Riyadh, Saudi Arabia taong 2012 na pumatay sa 23 katao dun sa aksidente na hindi naman niya sinasadya. Siya po ay nakulong ng 2 years at nakalaya din. Ngunit nagkaroon ng travel ban hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin nakakauwi sa Pilipinas at hindi pa rin niya nakikita ng personal yung kanyang pamilya. Lumapit sa OWWA, yun po ang sinabi sa kanya. Ngayon,